Hindi na naman po nakapagpigil etong si Bato de la Rosa. Hmm, paiba-iba. Sa puntong ito, wala na siyang kapag-apag-asa. Wala na siyang mahihita sa nasa Malacanang. Yung mga nakaraang buwan kasi, medyo sumisipsip pa yan eh kay P B B M. Pero ngayon, totally wala na to. <laughs> Mag-all out na rin to sa birada, sa banat niya sa nasa Malacanang. Buti sana kung ang mga banat niyo po, Mister Bato de la Rosa, ay tila ba yung mga, yung tinatawag na level-headed? <laughs> Hindi. Pambata eh. Di ba? At uh, alam natin na gasgas na, luma na yung mga ganitong klaseng banat na si Bato. Recycled na mga banat. Ika nga. Mm. Lame excuse daw na nakipag-ugnayan or sinunod lang ng Interpol ang ang uh, sinunod lang ng Malacanang rather ang Interpol. Yan ang sinasabi natin si Bato dahil ang totoo daw, mas atat pa daw etong gobyerno na ito na hulihin si Digong kesa sa Interpol at saka yung I C C. Ay, di ba natural naman yun? Natural, mas atat tayo ng mga Filipinos dahil tayo ang nakakaalam eh. Ang mga biktima po ay mga Filipino. Hindi naman talaga Interpol at I C C. <laughs> Paano magiging atat ang I C C? Siyempre, kung merong mga atat na nag, atat na atat, siyempre yung mga nagsampa ng kaso dyan sa I C C. Pero nakita nyo? Nakita nyo kung medyo natagalan, kung tutuusin, ano ho, matagal yung proseso. Kailan pa ba to? twenty nineteen pa, di ba? Hmm. twenty nineteen pa ito nakasampa or isinampa itong kasong ito. Pero ngayon lang, kung tutuusin, kung titignan nyo po, ngayon lang na-aksyonan. Tapos sasabihin mo ngayon, Mister Bato de la Rosa, na mas atat pa kesa sa I C C, kakaiba ka rin. Mm, balikan natin yung sinasabi niya na you, uh, I feel betrayed daw to the max. Ito ngayon ang banat ni Gadon sa'yo, Mister Bato de la Rosa. Meron tayo napanood na video natin si Gadon, matindi ang halakhak, ano ho. Hindi ka naman kaibigan ng nasa Malacanang. Paano ka pagtataksilan? <laughs> May punto, di ba? Kasi sabi niya, you can only be betrayed by a friend or ally. Hindi niya alam meaning ng betrayed. Kasi, hmm, bobo ka daw, sabi ni Gadon. <laughs> Maganda eh, napapakinabangan natin ngayon ano, si Gadon para banatan natin mga D D S. At lalong-lalo na po si Mister Bato de la Rosa. Sinabi ba talaga ito ni Bato? Sabi na itong si Gadon. Hindi mo alam ang concept at meaning ng betrayal. Hindi siya kaibigan ni P B B M or ni, yan na nga. So how could B B M betray him? May punto, di ba? Kahit papaano. Hmm. At syempre, yan may baliwala na sa Malacanang. Kahit anong pahayag ni Mister Bato de la Rosa, sigurado tayo, wala na yan. Hmm.
Wala nang epekto yan sa, sa nasa Malacanang. Hindi po tayo pwedeng magkaroon ng special treatment and betrayal po sa isang tao kung siya naman po ay naakusahan, hindi po ito masasabing issue. Anyway, yun nga. Bakit, bakit ka na-betray? Eh, akusado ka eh. Ano to? Merong prinamis si P B B M sa'yo? Napaka-special niyo po naman, Mister Bato de la Rosa. Ang malala dyan, ang masaklap dyan, September pa ang susunod na hearing ni Digong at natural lamang na mananatili siya sa I C C Detention Facility. Ang hirap, ang saklap ng partido, ng kalagayan, ng partido ng P D P Laban. Good luck.